Yes, good morning mga kadakers, good morning. Sa araw na ito ay didilever naman tayo mga kadakers. So sa mga nagtatanong sa akin kung ilang heads yung itik natin. So yung malalaki nito mga kadakers ay 400 heads po yung babae. Ito po yung nangingitlog lang. Pero yung iba mga underage pa yan. Sa by December pa mangingitlog. So January. So abangan nyo lang mga kadakers. Mamaya deliver na naman tayo ulit. Mga kadakers, ito na po. Maghakot na naman tayo dahil mag-deliver naman tayo ngayon. So mga kadakers, ito na po. Yan. Naghakot na tayo. So sa mga <clears throat> gusto mag-alaga ng itik, ay wag na lang kayong mag-alaga ng itik kung yung itik nyo ay 10 piraso lang. <laughs> Kasi kapag may pumasok na mga itik dyan sa inyo, yung itik nyo na 10 piraso, baka maghalo lang yan sa maraming itik. Magsakit lang yung loob nyo dyan. So kung mag-alaga kayo ng itik, ay itudo nyo na. Sa mga walang trabaho dyan, <clears throat> mas mabuti pa mag-itik na lang kayo kaysa mag-asa-asa tayo sa tulong ng gobyerno. Nako, marami tayong mga mahirap. Marami ang tinutulungan ng gobyerno. Kapag hindi tayo mabigyan ng pansin, ay medyo sabihin pa natin na sasama pa ang loob natin sa ating gobyerno. Pero ang gobyerno maraming ginagastusan, maraming problema. Sana wag na tayong magpadagdag ng problema. So ganito lang mga kadakers, naghihintay na sa atin yung ating buyer pala. So hindi na tayo nag
Deliver. <laughs> Sila na mismo yung kumukuha ng ating mga itlog ng alaga natin. So tingnan natin itong mamaya dahil konti na lang itong itlog ng alaga natin kasi may bumibili. Hindi naman pwede na hindi natin bigyan kasi sasama ang loob nila. So ito na. Kala ko wala pa eh. Ako pala ang nahuli. So ito na ang buyer ko.
May microphone pa. Tar. May microphone pa.
Dapat iPhone imong cellphone.
Mga kadakers, pang 3 days natin ito. Every 3 days kinukuha na nila.
Siya man to, no?
300 yung pangayo, 200 ay 400.
Siya pa gyud nagpalit ato.
Dili ako nagpalit.
Pero siya nag-adto.
Oh, nagabi na nami gipahatagan lang nako 500.
Oh.
Kay gabi naman kaayo.
So ito mga kadakers, nagsuggest na si madam na bibili daw ako ng cellphone na iPhone.
778 mga kadakers, times 10. Mayroon tayong 9 pieces na reject, maliliit kasi. Hanggang dito lang muna mga kadakers. Salamat sa inyong lahat. Next vlog.